Ikaw yung pinili namin kasi binigyan namin kayo ng challenge lahat. Gusto namin kayong alisin sa comfort zone nyo. And uh, nagawa ni Jenjen yun. At hindi namin nahalata na nahirapan siya sa challenge na binigay namin sa kanya. Congratulations, Jenjen and Mommy Sarah. Balik na po kayo sa inyong pwesto. Ngayon naman, sasabihin ko na kung sino ang weakest performer. Kung si Jenjen ang safe, ang weakest performer naman ay automatically in danger. At ang weakest performer namin sa challenge na ito ay walang iba kundi si... At ang weakest performer namin sa challenge na ito ay walang iba kundi si Mark Edrick. Mark Edrick, alam namin na lahat kayo inalis namin sa comfort zone nyo. Sa tingin ko, ginawa mo naman yung makakaya mo. Dahil alam namin na hindi mo gusto yung pinapagawa namin sa'yo. At uh, kitang-kita lang namin talaga sa mukha mo na hindi ka komportable sa ginagawa mo. Dapat, di ba, sa, sa ballroom dancing, dapat ang lalaki ang nagdadala sa babae, hindi ba? Pero ang nangyari kanina, yung kapartner mo yung nagdadala sa'yo. Hindi mo mabuhat, um, hindi mo masabayan.
Malungkot po. Kasi po, hindi ko po inaasahan na mabobottom three po ako.
Kanina, talagang andun na po yung kaba ko na talagang hindi niya magawa ng maayos kasi nga po sa rehearsal pa lang po talaga, yung challenge na ipagawa sa kanya, hindi niya maibigay talaga. Kaya kabado po talaga ako. Hanggang sa ito na nga po, nangyari na nga po. Kaya nalulungkot po ako. Pero para po sa akin, okay lang din po. Para leksyon din po to para sa kanya. Para matuto po siya. Dahil ito nga po yung challenge na binigay sa kanya, magsikap siya para maitawid niya yung nasa endanger po siya. Kailangan gawin niya yung best niya. Kulang po siya sa ano, lakas ng loob. Napakahina po eh.
As a performer, kahit na ayaw mo, lalo na sa show business, pag pinagawa sa'yo, kinakailangan mo siyang gawin. Pag binigyan ka ng task, pag binigyan ka ng challenge, kailangan gawin mo.
As a performer, kailangan kung ano yung binigay sa'yo na challenge, kung ano yung task na binigay sa'yo, kailangan i-deliver mo yun ng buong buo. Ha?
Thank you, Mark Edrick.